Hello! Good morning mga ka-friendship! Andito na naman tayo ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo kasi maganda magtanim pag maulan.
Ito ang sa labasan namin mga ka-friendship. Masyadong maputik pag mag-ulan. Maghinay-hinay lang tayo para hindi tayo madulas. Mahirap naman pag madulas. <laughs> Hinay-hinay lang tayo sa paglakad. Kukuha tayo ng tea plant para itanim natin. Ang dulas dito mga ka-friendship. Yan ang yung banda sa unahan, yun ang daanan namin papuntang main road. Yung sa amin, yung aming right of way, hindi pa na sisimento kasi walang budget. Uh, baka balang araw masimento na naman itong daanan namin. Ito right of way namin ito. Ito kukuha lang ako ng isa mga ka-friendship. Uh, para itanim naman natin sa apat. Itanim muna natin sa lupa bago natin itanim sa uh, pot. Kukuha muna tayo ng bayabas mga ka-friendship. Itong bayabas, tinanim ko ito. Mabuti naman pag magtanim tayo maka, mga ka-friendship. Makakain na tayo ng bunga. Hindi na lang natin mamalayan, nagbubunga na pala. Ah, binalatan ko kasi mayroong itim-itim ang kanyang uh, balat. Ah, matamis naman ang, ang bunga nito mga ka-friendship. Ngayon ko lang ito natikman. Mga tatlong uh, taon na itong natanim ko siguro. Nakalimutan ko na lang. At saka may tinanim akong luya na turmeric. Ipakita ko sa inyo pag mag-harvest na ako. Ah, pag wala ng dahon, ito ha-harvestin. Ah, tapos na tayo nagkuha ng tea plant mga ka-friendship. Magtanim tayo pag may time para maganda naman ang ating kapaligiran. Yung mga halaman naka-add sa magandang tanawin, lalo na sa bahay natin ba, na hindi nakagandahang bahay, nakaka-fresh sa feeling na maraming tanim ba. Yung ma- nakaka-purify ng hangin. Fresh na fresh ang feeling, oh. Fresh na fresh. <laughs> Lilibot naman tayo dito sa sulok namin mga ka-friendship. Yung sa bandang may likuran, dito ko itinanim ang crotton na mga dalawang buwan na. Uh, akin ang i-transfer ngayon sa pot at itong tea plant na aking pinutol, i- i-change ko dito sa kanyang pwesto.
Ito ang itanim ko mga ka-friendship. At uh, saka itong tea plant, i ito ang i uh, ano i i-change ko dito sa pagtanim. At saka ito, uh, kunin natin ito.
I-transfer na natin sa pot.
Change natin dito.
Kasi itong crotton, nagtry na ako na magtanim diretso sa pot. Hindi naman nabuhay mga ka-friendship. So ang ginawa ko na lang, uh, mag-try na lang ako na itanim muna sa lupa.
Tanim natin para sigurado tayo na mabuhay. Yan.
Ngayon atin ang ilipat sa pot. I-transfer na natin. Kasi itong crotton, maganda itong klase na crotton mga ka-friendship. Parang plastic. Kukuha muna tayo ng...
Ito ang paligid namin mga ka-friendship, oh. Maliit lang ang lugar namin.
Ito na mga ka-friendship, malapit na tayong matapos.
Ito na mga ka-friendship ang tinanim ko na uh, San Crotons con San Francisco. Uh, bago ko i-transfer sa pot, sinisiguro ko na mabuhay. Tinanim ko muna sa lupa. At uh, oh, andito na, may may ugat na siya. Uh, i-transfer na natin sa sa pot. Yung tea plant, uh, tinanim ko muna sa lupa. Pag magkaugat na mga almost or one month and a half or mga one month or one month and a half para sure. Ito na ang uh, tiningnan na tiningnan ko kahapon. Uh, i-transfer ko na sa pot kasi maganda magtanim ngayon, maulan. Siguradong mabuhay. Tanim na natin. Tanim na natin mga ka-friendship. Mm.
Itong crotton na tinanim ko mga ka-friendship, isa itong rare plant. Hindi ito common na crotton. Bihira lang ito makita sa ilan, il, mga ilan-ilan lang ang may ganito na crotton. Ito na oh, ang gaganda na tingnan. Ah, pwede ito i-decor sa loob ng bahay pag lumago na ito. Ito nilagyan ko ng konting uling para yung mga insekto ba hindi kakain sa puno.
Kasi pag mayroong mga insekto, uh, ang tanim hindi, hindi maganda ang tubo. At mayroon pa namang pusa dito, oh. <laughs> Itong pusa na pag mayroon kayong ginagawa, parating nakabantay sa'yo, naka, nakaaligid-aligid. Hmm.
Ito na mga ka-friendship, tapos na tayong nagtanim at, at, at ating hugasan ng kanyang mga dahon. Ang ganda nitong klase na crotons, parang plastic. Maganda ito pag i-decor natin sa ating bahay. Sa loob ng bahay, oh. Ang gaganda, oh. Tingnan nyo, oh. Wow na wow. Yun na lang mga ka-friendship. Tapos na tayong nagtanim ng crotons. Uh, okay, thank you. Bye-bye. God bless. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell. Paki-like and share na lang.